Sir, pinagpalit ako ng nanay ko sa pera. Na kaya niyang alagaan yung ibang tao, yung anak ng ibang tao, pero ako na sariling anak nila, hindi niya kayang alagaan. It's true. Masakit pakinggan pero katotohanan yun. Pero kung titingnan mo, hindi lang naman basta pera yung pinapadala ng nanay niyo, ng mga taong mahal ninyo. Ang pinapadala nila, uulit-ulitin ko na isaksak sa utak ninyo na hindi lang basta pera yun. Literal na pera yung pinadala sa inyo, pero kung may isip kayo, hindi lang basta pera yung pinadala nila. Nandyan yung sakripisyo, nandyan yung effort na kung saan paminsan kulang sila sa tulog, kulang sila sa kain, minsan pinapagalitan ng amo, minsan para bang minamaltrato, minsan yung tipo bang parang sinasabi ng amo nila hindi na kayang kainin ng aso. Yun lang, tingin nyo pera? No! thirty days nilang pag pinagpaguran yan. Kahit pera lang yung sinabi mo, simpleng manting mo, hindi lang po pera yung pinapadala nila sa inyo. Isang klase rin po yan ng pagmamahal. Kaso nga lang, nang tinitingnan nyo lang, pera lang ang pinadala nila at wala kayo sa tabi nila. Hoy! Kung nagrereklamo kayo kahit papano na wala sila sa tabi ninyo, ano na lang kaya sila?